Magandang hapon sa ating lahat. May nakita ko kanina dun sa labas, sa may malapit sa may puno ng niyog. Nakita ko ito. Hindi, tumutunog siya pag hinahawakan. Anong tawag dito sa inyo? Sa amin kasi sa probinsya, ang tawag nito, sa amin sa Samar, uwang. O, uwang ang tawag sa amin ito. So, hindi naman siya nangangagat, ano? Hindi naman siya masakit mangagat. Ang ano nga sa kanya, dahil kulang siya ng paa. Dapat yan anim-anim kabilaan, eh, lima lang ito. Kawawa naman. So, ano to, mga palm insect. Doon sila mas madalas naninirahan sa mga puno ng niyog. Pag yung niyog, kapag ang niyog sa amin, kapag halimbawa nakakalbo na, ibig sabihin marami ng ganito doon. Sinisira na nila. Ayan siya. Mga nakakatakot lang tignan pero mabait naman. Hindi naman siya ano, hindi naman siya ano, pero ito nga lang yung mga ano niya, masakit yan pag yan na ano sa, ayan o, dumidikit, talagang tumutusok sa balat mo. So masakit. Yan. Eh, buti hindi lumilipad, maamo. Yan o, masakit pag nakakapit na siya sa'yo. Ay ano. Ay, sorry. Yan. Tapos tumutunog siya. Ayan. Meron pala nito dito kasi may ano dito eh. May puno ng niyog. So, dun siguro to nanggaling. Sa inyo, anong tawag nito sa inyo? Ayan. Hindi man siya masakit mangagat. Ay, hindi naman masakit mag ano. Ayan. Papakawalan ko rin ito mamaya. Akala ko wala, akala ko sa amin lang meron ito. Kahit saan pala meron. <laughs> Nakakita rin ako nito dito.
Baba na, baba na. Wala. Aray. Sakit. Parang may ano siya, may butas siya dito sa bandang ulo. Ayan o. Mayroon siyang butas bandang ulo. Tingin ko na ano ito. Napaaway ito. Pakakawalan natin siya mamaya. After. Kawawa naman eh. Pag makulong lang siya rito, pakakawalan na lang natin. Kaya tara, pakawalan na natin. Ayan, pakakawalan na natin siya. Kaya, dito na lang. Yan. Diyan ka na. Ayan, para maka ano rin siya. Bye-bye. Ayan na siya.